It's uh, red porch lunch. Okay.
Hello guys, good morning. Ito si Mama Mer. Magluto tayo ng kalabasa. Gataan natin ito. Lagyan natin ng gata. Niyog, yung niyog. At guys, ito si Mama Mer Kusina. Magluto tayo ng kalabasa with gata. Ang ingredients natin ay ito lang. Kalabasa, tuyo, at saka ahos at dalawang lubi. Buo na lubi, eh, ano pa, kagod natin sa market. Ito lang. Ito lang ang ingredients natin guys. Ayan. Mm. Tuyo at saka ahos. At saka guys, ano na ito na ng lubi. Ito. Higain natin ng maayos para yung yung coconut milk niya, no, very kanang is, yung ano, espeso. <laughs> Sticky. Para sticky yung ano, yung coconut milk. Hello guys, i ano na natin yung yung coconut milk dito sa kawa. Ayan. Katapos guys, ihalo na natin itong ahos. Itong ahos, isang yung buo, yung malaki, kasi ito lang ang ano niya, lamas sa ginataan na kalabasa. Sarap ito. Ipa-melt pa natin ito ang ano, itong gata, ipa-melt pa natin, ipaano pa natin para maggawas yung natural oil niya. Pagkatapos, ilunod na natin yung kalabasa. Okay. Ito na guys, oh. Ano na siya, yung yung gata na ano na, parang na melt na para masarap yung kalabasa. Mm. Ahos lang yung ano niya, lamas. Walang iba. So, ilagay na natin ang ilagay na natin itong kalabasa.
Very healthy ito guys. Subukan ninyo, gata lang. Kailangan ispiso yung, yung gata. Isang kalabasa, dalawang lubi. Dalawang lubi ang ano. Lagyan natin ng ano, konti lang asin kasi may ano, may tuyo. Masyado na sarap. Ito lang, one teaspoon. Kaya ito, Ajinomoto, the original seasoning. Hindi pa lang ako nag-aaral ng elementary, nandiyan na yung Ajinomoto. Mm-hmm. So, ipaluto na natin ito guys. Mamaya mag-yelo na ito kasi damo itong kalabasa. Damo. Parang ano, malagkit. Pili. Mm. Hintayin natin guys ng mga ten minutes para maluto na yung kalabasa. Sarap na guys. Oh. Very healthy kalabasa for life. Good for the eyes yan, vitamins sa mata. Yung, yung mga bata, gusto silang kumain ng kalabasa para pangpalakas. Pag matanda nila, maganda ang tingnan nyo guys, ha? Very creamy na yung ano, yung sabaw, yung gata. Very creamy na. Malabo itong ano, kalabasa. At guys, hmm, ilagay na natin itong tuyo. Ini-slice ko ng dalawa. <laughs> Tuyo. Ito lang ang ilagay natin para hindi masyado maparat. Okay. Para ma, ano, pagkaluto. Mm. Very creamy na guys ang sabaw. Mm. Tikman natin guys ha. Kung masarap na ba.
Masarap talaga yung gata. Yung kalabasa with gata. Subukan ninyo guys. Ito, very simple na recipe. Kalabasa, dalawang niyog yung lubi, at saka yung tuyo. Yung malaki-laki na tuyo para walang bukog. At saka ahos lang, isang buong ahos. Iubos mo dito sa ano niya. Yan lang ang ano niya. At saka asin na lang sa kabitsin. And don't forget to like and subscribe Mama Mer Kusina. See you. Thank you so much for watching. This is Mama Mer. <laughs>
Hello, sir. Hey. Okay lang. Okay. Wow. Ah, uh, red torch none. Okay.
Okay guys, atong tilawan ang atong kalabasa. Ah, very yummy kaayo. Mm. Tilawan nato. Mm. Dabo kaayo. Yummy. <laughs> Init. <laughs> Susubukan ninyo guys ha. Ito masarap itong kalabasa para sa ating pamilya. Pang ano ito, yung mga anak natin, kailangan sila kumain ng mga gulay, lalo na itong kalabasa, kasi vitamins ito sa ating mga mata, di ba? Thank you guys. Don't forget to like and subscribe my vlog, Mama Mer Kusina. Bye.